Ingat kayo, ingat!
Salamat! Woohoo! Bye-bye!
Boss, may isda yan, may isda!
Ingat!
Mga kasalanan namin yan!
Bye-bye!
Ito yung pagkain namin!
Oh, pagkain, pagkain! Pakita mo pagkain!
<laughs> Kain tayo mga!
Ayan, binigyan tayo pagka pagkain mga idol. Kain muna tayo, kain. Pakita namin sa inyo na mga bab...
Legal, legal, legal kami naghanap buhay, ha?
Oh, legal.
Legal.
Oo, legal. Matitino kami mga tao. Gawa tayo pagkain, pagkain, oh! Pagkain. Baka baka dilata. May luto daw dyan? Ay, walang luto yan. Nakabalot eh. Ay, hindi. Ayun, ayun na. Ayos. Yan, yung natatanaw ninyo mga idol. Yan, yan. May isa pang parating. May isa pang parating. Ha?
Kaya pangalan eh.
Ano, ano? Oh. Pero ito na yun, ito na yun. Yan, sila na yan. Ayan, pag mga ganyan daw, kapamuti. Mga twelve knots yan, no? Mga takbo na ganyan, mga twelve knots.
Oo.
Medyo mabilis-bilis yun, mga idol.
Yan na.
Hindi ko pa matanaw yung pangalan, eh.
Ayusin natin yung ating lubid doon.
Ha? Ayan na, tanaw mo na?
Baka sila na yan.
Sila na?
Baka, baka pala, baka. Baka lang, baka lang.
Ah.
Alam.
Okay lang, basta baka. Eh, pre. Prepare lang mga idol, baka sila na nga ito para dire-diretso tayo. May isang milya pa yan, no?
Nasa kwan pa yan, dalawa.
Ay, may dalawa pa yan?
Parang mahabang pangalan niya. Parang mahabang pangalan yun.
Oo nga, mahaba pre ang pangalan, pre.
Sa kabila, sa kabila.
Ha? Yung isa yon, hindi ito mahaba, oh. Mahaba yung pangalan. Ayun pa yung isa. Ayun talaga, pang alas diyes na yon. Mukhang mahabang pangalan. Dalawang milya pa yan simula dito sa amin.
Sa pag-aantay?
Ito pag-ibig paghintay.
Ito kasing ano, wala kasing kontak dito sa git sa laot eh.
Tayo dikipad na ano.
Mm, yun, na malakas sumagap yung mga dikipad na ano eh. Parang mahabang pangalan. Tapos yung kasunod niya, iwan ko lang kung kita niyo mga idol, may kasunod, medyo malayo-layo pa yon sa likod. Pero prepare lang, prepare. Pero ano, ano, parang hindi eh.
Parang bangka, no?
Sana pintura, pintura lang siya. Oh, sure na, sure na ito, yan no, tanaw na tanaw ng pangalan. Yan na yan, pre. Sure na yan. Matik na yan, matik. So mga idol, sure na ito. Ito na yung inaantay natin. Wala nang iba yan. Nakalit ang pangalan, oh. Ito na yung inaantay natin. Ito na talaga, sure ball na. Na yan, yan na yan. Ano pala tandaan ko yung bahay, sagad eh. Ito na, ito na mga idol, ito na. Ito na yung hinahanap natin. one hundred percent na ito. Sana rin. Kaya baka nagkamali lang ako. K pala, hindi C. Rock and roll hanggang umaga. Na. Bakbakan na.
Yan ang inaantay natin. Ito sure ball na talaga. Sure ball na. Sure ball na. Sure ball. Ha?
Para tayo mag...
Yeah, ay. Ito na yun. Mga idol. Ito na. Malakas ang al. Wow! Bilis!
Ay, pag ito, ano, ayos na.
Mabilis! Wala pa sila. Ayan na, ayan na sila. Na! Okay. Uy! Lubid. Lubid ah. Lubid lang talaga tayo mga. Na, lubid! Ang lubid. Na lubid. Yan na.
Wala sabihan yan! Vlogger yan!
Yan!
Vlogger! Vlogger!
Pwede.
Wala ka sabihan! Sabihan, malakas!
Na, na.
Oh, da, da, da!
Oh, yo.
Oh, tuwan-tuwa sila!
Di maselan to.
Oh, hindi ba sila, no?
Hello! Hello po!
Oh, kakaway pa.
Shout out! Shout out!
Yan mo, sabi mo yung para iyan mo kanila.
Yung channel mo sa kanila para Okay.
Hindi lang ating kalakal mga idol.
Kain kayo, boss! Kain kayo! Kain na! Kain na kayo! Kain na!
Ang ating tagapagligtas, si Pango! Hila, hila! Hila!
Ay, ano na? Kanin natin ulam! Baka nagkakalusan! Kanin ulam!
Baboy ngo! Ngo!
Oo. Hoy, pagkain namin na. Pagkain. Sir, kami sir. Kaya ko sa inyo. Kaya ko sa inyo.
Ay, huli to. Oh, huli to, huli.
Wala na, wala na.
Ha?
Huwag namin. Mo, kita mo.
Sariwa. Uy,
Hoy, pagkain natin. Tanong mo nga, kanin ulam. Kamo, kamo. Ano yan? Kaya daw.
pagkain.
Ulam yan.
Pagkain. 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 Pagkain, lagay mo muna dito. Ay, wa, wa, lalamig pala. Ay, sige. Sige, may karton man.
Sir, kain ka, sir.
Huwag na.
Ulamin lang natin yan. Huwag na, ulamin lang natin. Ano, palit nyo. Wala kami ulam doon. Wala kami. Doon, nagbalik. Ano yan? Hinihingi nila isa? Hinihingi na ako. Hoy, kanin ulam dito, boss! Kanin ulam! Kanin at ulam meron!
Kanin! Saka ulam! Sige, na, na. Sariwa yan! Sariwa! Sariwa! Kahuli lang!
Huwag maglalag yung pagkain.
Sige! Ingat kayo! Ingat!
Salamat! Woohoo! Bye-bye!
Wag! May isda yan! May isda! Bawal tayo ng mga kasalanan namin yan!
Ingat! Bye-bye! Bye! Pango. Bye! Bye-bye! Yo! Yes! Bye-bye! Yo! Bye-bye, mga idol! Tapos na ang ating kontrata, mga idol! Bye! Nakalimutan ang pitchel! Pitchel! Pitchel!
Yan! Yan! Inyo! Yan! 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 Ay! Bango! Kainumin tayo! Bili tayo! Inumin!
Ah.
Baka wala tayo inumin! Bango!
Saan lagayan? Saan lagayan? Wala. Wala, mga idol, nakalimutan yung pitchel. Nakalimutan yung pitchel, mga idol.
Yan, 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 yan. Ay, baka mapasok lang!
Baka malaglag, pre, malaglag yan. Yun, oh.
Yan, okay na.
Mga diskarte.
Oh, wag mo bibitakan ha! Oh, wag mo bibitakan. Itapat mo lang, itapat mo lang.
Okay. Thank you ulit. Salamat. Bye-bye.
Grabe oh. Grabe oh.
Awa, laki.
Oh.
Eh. Uwi na kami.
Grabe ang agos.
Lakas ng agos.
Uy, kain tayo. Ipakita mo yung pagkain natin.
Oh, pagkain, pagkain. Pakita mo pagkain.
<laughs> Kain tayo pa
Ayan, binigyan tayo pagka pagkain mga idol. Kain muna tayo, kain. Pakita namin sa inyo na mga bab- oh, legal.
Legal, legal kami naghanap buhay, ha? Legal.
Oo, legal. Matitino kami mga tao. Yan, mga mamamayan ng wag pala.
Pwede na.
<laughs> Gawa tayo pagkain, pagkain, oh! Pagkain. Baka baka dilata. May luto daw dyan?
Meron, meron, meron.
Ay, walang luto yan. Nakabalot eh. Ay, hindi.
Ay, yung Oh, baka yung pira dito.
Ayun, ayun na. Ayos. Ha?
Baka yung pira.
Oo nga, baka dito eh.
Aroy!
Aroy.
Ayan, pira. Ayan, oh, ito. Oh. Ayan, oh.
Ito ang pera.
Pira. Ilagay sa maayos.
Uy, kalamig pre. Ayun, kain na, kain na.
Dito tayo.
Ano, patay muna.
Oo, ah, patay muna tayo.
Patay muna, patay. Kain muna tayo mga idol. Uy, ayos.
Food trip na, food trip.
Yan tayo, food trip, food trip. Kanina pa kami gutom mga idol. Yan, food trip naman.
Ay, isang pira sa bag mo.
Dito. Uy, baka malaglag.
Hindi ka mayuko din yan.
Dito na lang, sa bag.
Hindi, sa bag mo, sa bag, para ako, turbol.
Para sigurado.
Yan.
Surbol.
Eh, ano mo, pailalim mo, ha?
May lalim. Pinaka.
Sa yung ano, yung ano na sigarilyo, plastic.
Dito.
Ano? Balaga to. Grabe, tataw na yan.
Ha?
Na. Na.
Yan.
Dumating din, alas diyes na, sakto.
Bait nila mga idol. Bait ng ating mga kaibigan.
Dito tayo pango, dali natin.
Sana mag-ingat kayo sa inyong paglalayag mga idol. At kami kakain muna bago mag-uwi.
Oo.
Kagutom na. Oras na talaga ito ng ano, kainan.
Kainan. Wala kasi kaming almusal. Aroy, ang sarap oh.
Yan, lamig oh.
Grabe yung binigay nila oh.
Sarap. Malamig oh.
Ha? Oo.
Sprite.
Ilagay natin sa ano, sa bag.
Ano, ano, ano to? China o ano, Korea?
China yan, China.
China, no? Sprite, mga idol. Sprite to, Sprite.
Kala ko, ay, mga kwan lang ito.
Sprite.
Mga pinritong ano lang, mga... Tignan mo muna to, mga...
Gutom. Minabili siguro yan nila yung mga ano, mga dilata.
Ito ay ano lang, mga dilata lang, pinrito lang.
Sige, open, open.
Aroy! Eh, ano muna to, open mo muna to.
Kanin.
Open mo muna to.
Hmm. Okay na rin.
Oh, grabe oh.
Basta malagyan ng ano.
La, ano, maling.
Maling. Tapos may itlog. Maling itlog. Yeah.
Pangalmusal nga talaga.
Pangalmusal lang ano talaga nila. Thank you, Lord. Yeah. Kain muna. Yan. Sibog-sibog muna. Ito itlog. Ito masarap. Yung ano, malamig.
Hmm?
Kain muna, kain. Yun, oh. <laughs> Kanina pa kami gutom eh.
Lagay mo natin relo.
Hmm.
Maling.
Sobrang lamig oh.
Sarap kumain dito sa daan ng, ng
Ano ng barko?
barko. At salamat mga idol kung umabot ka sa parting ito. At dito na nga mga idol nagtatapos ang ating paglalayag at pakikipagtransaksyon sa barko. Isang hiling ko lang sana sa inyong lahat mga idol, pwede ba akong mag-request na sana